Pero bukod doon, ang goal ko talaga is mas makilala talaga paano siya napunta sa media industry kasi interesting malaman anong story niya, siya ba ay may iniidolo, may inclined ba sa pamilya niya sa media, o ito ba'y mula bata pa, pangarap niya na, o yun ba'y na-develop na lang yung passion at interest niya all throughout ng pagtanda niya. Gusto ko malaman kung paano. Kaya sa aming pagbabalik, malalaman ninyo kung paano. <laughs> Hi! Nandito tayo sa Summer Days Cafe. Itong cafe na to, nag-shoot na kami dito before ng Life News. Kasama ko si... Sino ba yun? <laughs> Nakalimutan ko yung kasama ko. Yung i-interviewin ko po ngayon para sa aming final output is, ano rin siya, anchor din namin sa Life News. Pero never pa kami nagkasama. Pero aware ako nakasama namin siya sa team. Kaya first time ko siya mamimit, tapos interview ko agad, di ba? Pasabog. Pero bago yun, yun, inaantay lang namin yung kape na in-order namin. Ito naman natin bag. Siyempre, meron tayong dalang, eh, salamin ko to wallet. Kailangan mo dapat may tripod ka. Ito extra lang to. Kasi mag-two shot ako dyan mamaya. And then ito yung tripod ko na maliit. Yung tripod talaga siya. Ang gagamitin ko lang ano, phone lang. iPhone, yan mismo. Tsaka yung kay Jom. Ha, salamat kay Jom kasi nagpahiram siya. Tapos, yun. Gagamit tayo ng mic. Dalawang mic yan. Mamaya. Para habang nag-interview. Actually, lapel lang. Ilalagay ko yung lapel dito sa loob. Wireless lapel siya. D I Y lang to. D I Y lang siya. Gawa-gawa lang. Siyempre, may dala tayong tablet kasi dito ang ating ano, questionnaire para kahit papaano formal. Parang ganito daw dito siya, boy. Ganyan. Parang, uh, kumusta na kayo? <laughs> Ganito lang. Siyempre, ayan, dalawang power bank in case na may malobat. Kasi nga phone lang po gamit ko. Ang gamit ko pong lapel ay, hirap talaga paglaki ng bag. Ito siya. For iOS, yun, dyan pala. Nakalapel pala ako ngayon para marinig nyo ako kasi malakas yung fan. And isa lang naman ng cellphone ko, kaya kahit nanghiram ako sa klase ko na isa pang iPhone. And actually, nanghiram din ako kay Sir, kay Kuya D R. Pero, willing siya ipahiram, pero sabi, sabi niya kasi personal, pero sabi niya, hiramin ko lang daw. Pero ayoko. Ayoko mag... Ayoko manghiram ng personal din naman to ni Jom, pero siyempre wala namang ano si Jom. Sa, willing siya ipagamit kasi wala din naman daw siyang load. So, hindi niya rin mapakinabang. Alam niya namang iPhone, walang data yan. So, kasi kay Kuya D R kasi siyempre teacher siya, professional. Tapos, what if may emergency, di ba? Tapos ako sasagot, wait lang po, gamit ko yung phone niya. Hindi, pwede yun. Pero thank you Kuya D sa willingness and obedience.
So parang ganito. Panoorin mo ko ba? Sana may matutunan ka sa akin konti kahit hindi naman ako magaling. Isa-set natin yung mood. Siyempre, chichika-chikahin muna natin siya bago talaga mag-roll yung camera. Or, rolling na yung camera.
Bago mo check.
Oo. Parang agad-agad. Papasok pa lang.
Greeting.
Parang ganun. Actually, dapat papasok pa lang ng bahay. Doon kakatok ka pa lang. Pero parang scripted yun kasi paglabas niya nakalapil. Parang, hello po. Ay, nice to meet you. Nakalapil. Ito pa, isa kong concern. Nakita ko reflection ko sa salamin. Hindi ako pwede mag sombrero mamaya. Dapat ano tayo tignan, decente, professional. Kaya nga nag-org shirt tayo, diba? Kagagaling lang po namin ni Fel sa practice. Ito yung suot ko. Yung ano pa to, anniversary ng church na t-shirt ko na white. Hindi rin magulo tignan ko sa camera pag hati.
Magka-cap ka ba?
Hindi, hindi ako pwede mag- mapangit naman. Professional kausap ko. Para namang ang J J ng interview ko niyan.
Ano? Ah, bagay paghati.
So, kamusta kay ate girl? Hindi pwede ganun.
I-brush up mo lang, ganun lang.
Hindi pangit ito pag yung brush up. Alam mo kung bakit? Isa yung buhok ko sa kinaiinisan ko. Buhagag kasi ito siya. Hindi siya katulad ng sa inyo ng mga bagsak ang grades.
Mm. Mga bagsak.
Iri! Hindi. Pwede naman. Basta tatanungin kita kung okay sa camera, okay na yun.
Yeah, yeah.
Kahit hindi okay sa personal. Kasi ang, alam mo naman, sa media industry, camera talaga ang labanan. Pag okay dyan, okay na yan. Kahit hindi okay dito. Dami ko kayong tutsyang, oh. Pero sa camera, okay siya tignan.
Mm.
Ayan, parang ganito lang. Hello mga kapamilya, makakasama natin ngayon ng Giburus. Try ko daw, kunwari.
Sige, sige, roll.
Na, dito pa lang sa vlog, full storage na ako. Mamaya to, puro cut na to. Kahiya. Ay, kasi ibang content ka pala to, hindi pala to siya kasama sa interview. Ang i-interviewin ko lang naman ay, hmm, ang tawag sa kanya, ano, ate ma'am. Ito ang description niya. Siya ay licensed psychometrician. Basta related sa psychology. More on ano sila sa mga tests. And graduate siya ng psychology, alam niyo kung saan? Sa University of Santo Tomas. Alam niyo kung bakit interesting siyang interviewin? Kasi nga, yung tinapos niya hindi related sa media. Pero pwede ka mag-media sa tinapos niya. News operator specialist siya sa A B S C B N. Field reporter din siya at the same time sa T V at sa radio. Isa pa, nagko-cover din siya ng mga stories related sa environment, sa mining, ay mga ganyan. Para kang ano, para kang Kuya Kim o kaya si ano, sino to sa G Diaries, kung alam niyo sa A B S C B N, ganon. Indigenous People's Rights, mga ganyan. Yun yung madalas na kino-cover niya. Pero overall, ano rin sila all around, like sa balita, alam niyo, yung kikilalanin yung mga kandidato, isa siya doon sa nagano. Kaya, somehow, excited, ako talaga mas lamang excitement kaysa sa kaba. Para sa one hundred percent, eighty percent excited ako, twenty percent kaba. Kung paano ko siya interviewin, kinakabahan ako kasi Dito pala alam mo na eksperyensado siya. Siguro ako dadaanin ko lang sa daldal kasi yun naman ang purpose ko talaga, i- i-interviewin siya kaya daldal din talaga. Pero sana masunod ko yung outline ng mga questions at matanong ko talaga ng tama. Pero bukod doon, ang goal ko talaga is mas makilala talaga paano siya napunta sa media industry kasi interesting malaman siya ay psychology graduate. Anong story niya? Siya ba ay may iniidolo? May incline ba sa pamilya nila sa media? O ito ba'y mula bata pa, pangarap niya na? O yun ba'y na-develop na lang yung passion at interest niya all throughout ng pagtanda niya? Gusto ko malaman kung paano. Kaya sa aming pagbabalik, malalaman ninyo kung paano. <laughs>